Iginagalang po namin yung matataas na kapulisan. Iginagalang po namin yung mga nag-iimbestiga sana sa Caloocan. Pero ano nangyari? Tinalikuran po kami dahil wala po akong maiturong witness. Ano yung gagawin natin sa mga collateral damage? Na katulad ng sinasabi ng ating chairman, na siya noon taong gulang, 10 taong gulang, si Lenin Bailon magiging biktima na ng ganitong war on drugs na noon na inilapit namin sa Kongreso. Ano ang ginawa ng mga Kongreso noon panahon ng ating Pangulong Duterte? Tinalikuran po kami.
The first one to give this testimony, Your Honor, is Mr. Rodrigo.
Rodrigo Bailon.
Rodrigo Bailon, he is the father of a 9-year-old boy who was killed in an operation, drug war operation, Your Honor.
9-year-old boy who was killed.
Yes, Your Honor.
So go ahead. Ano ang pangalan nila?
Rodrigo Bailon, Chairman.
Sige po, sabihin po ninyo ang nangyari.
Sa aming pong lugar, nagkaroon ng insidente noong December 2 sa ganap na alas 4 hanggang alas 4:30. Sa bahagi po nung pagkakaroon ng putukang iyon, ang aking pong anak, eh, andun po sa may harapan ng computeran, nagano po siya ng ano, nagtitrim po siya ng ano, ng punda ng unan at saka kurtina para sa kanyang ibabaon kinabukasan. Sa insidenteng iyon, nagkaroon po ng sunod-sunod na putok na pasama po dun sa pagkakaroon ng putukang iyon, yung pangyayari ng mga riding in tandem na vigilantes ay may sinusundan po sila na dalawang babae na pinuputokan po nila. Nagkataon po yung dalawang bata po dun sa harapan ng computeran ay tinamaan ng sunod-sunod na bala. Sa pangyayari pong iyon, yung anak kong si Lenin Bailon ay nakapasok pa po dun sa loob ng computeran kasama po yung batang lalaki din na kaedad niya. Yung dalawang babae po na pinutukan ng tatlong vigilantes na riding in tandem, yun po yung magkakasunod na tinamaan ng bala ng 9 mm at saka 45 caliber. Ayon po dito sa ibinigay na kampo ng police report.
Kaya sa bahagi po nung pangyayaring yun, napakasakit sa isang ama na bunso ko pong anak yun na magbe-birthday po siya ng December 5. December 2, nung nagkaroon po siya ng putukan doon sa lugar namin. Yun po yung sinasabi ng ating mahal na Pangulong Duterte, within 6 months, matatapos ang war on drugs. Na hindi ko naman po inaasahan sa sakit ng pangyayaring yon ay naging isang collateral damage po yung pangyayari, yung anak ko dun sa petsang December 2, year 2016. Totoo po itong nangyaring ito. Kaya sa bahagi bilang isang magulang na pinalaki po ng kanyang nanay, hanggang ang nais po niya ay makapagtapos sana ng teacher o guro. Nung idineklara yung ganitong sistema ng war on drug, isa po ito sa pangyayari na hindi ko inaasahan. Ang inaasahan ko dito sana ay magtuloy-tuloy ang investigasyon sa katulad namin na nadamay o collateral damage. Wala na po ba kaming karapatan na magkaroon nito ng isang masusing pag-iimbestiga sa taon 2016, December 2. Ilang taon na po yung kaming mga collateral damage ay naghahanap ng hustisya. Sa pangyayari na pumapasok ang ICC, ano po ang ginagawa natin? At sa bahagi po ng ating kagalang-galang na po ng chairman ng ating Commission on Human Rights. Ngayon lang po kami muling nagtitiwala sana na magtuloy-tuloy sa katulad naming mga naging collateral damage na magkaroon po ito ng isang ustisya. Dahil nung pong si ating Commission Rights noon, noong 2016, ay lalapit po sana namin ito noong December na yon. Nagkataon po na kinaharap po niya yung isang mabigat na problema. At doon na po kami unti-unting nawala ng eka nga, pag-asa na magkaroon ng hustisya. Sa ganitong pangyayari pong ito, yung pag-report po ng police report noong December 5, dalawa po on the spot ay namatay. Yung isa ko pong anak na si Lenny Balon, nakatakbo pa po sa loob.
Ngayon, sa bahagi po nung natapos yung putukan ngayon, inuulit ko sa inyo, inaano ko po sa lahat ng kapulisang ito, nirerespeto po namin kayo, ang pamilya Bailon. Pero nangyari po ito with vigilantes na riding in tandem na sinasabi natin na kuminsan sa ating mga radio, sa ating television, mabuti pa nga yung mga riding in tandem, tumutulong sa inyo. Pero anong ginagawa sa aming mga naapektuhan? Pangunahin sa aming collateral damage. Ganun lang po ba kasimple? Mahirap po sa isang ama na pinalaki po namin yung aking anak. Na hanggang ngayon, naghahanap po kami ng hustisya. At sa bahagi po ng human rights, nagpaabot din po kami ng complaint. Nung nakaraan ko po, November 9, year 2022. Nakarating po yung aking complaint sa human rights. Hanggang ngayon, wala din pong response na nakikita ko. Kaya yung bahagi po nung ganitong problema sa amin, ito po ba yung iniwanan ng ating war on drugs na lilinisin? Ultimong mga gumagamit ng gamot na droga, ultimo mga sumisingot. Pero yung anak ko, kailangan po, hindi kami nasasangkot sa ganitong war on drugs. Ilan pa po bang mga katulad ng edad ng anak ko na 9 taong kulang, magbe-birthday siya ng December 10. Bigla na lang binuluga nung pang-anim na buwan na sinasabi ng ating kagalang-galang na Pangulo na lilinisin ang droga. Pero sino po ang nasalanta? Iginagalang po namin yung matataas na kapulisan. Iginagalang po namin yung mga nag-iimbestiga sana sa Caloocan. Pero ano nangyari? Tinalikuran po kami dahil wala po akong maiturong witness to sa collateral damage. Pero hanggang ngayon, nagkakaroon tayo ng hearing sa ating committee. Nabanggit niyo po ba ano yung gagawin natin sa mga collateral damage? Nakatulad ng sinasabi ng ating chairman na siya noon taong gulang, 10 taong gulang, si Lenin Bailon magiging biktima na ng ganitong war on drugs. Ganun ba natin na proteksyonan yung ating mga mamamayan, yung ating mga kabataan na gustong maging guro ng aking anak? Bunso po ito, pang-13, na lahat po sila nag-aaral. Yung anak ko pong ito, nagkukusa dahil kakapusan po namin ng aming kinikita sa munti namin tindahan para makapagbaon.
Ito po ba yung inaani natin sa ngayon? Na noon na inilapit namin sa Kongreso. Ano ang ginawa ng mga Kongreso noon panahon ng ating Pangulong Duterte? Tinalikuran po kami. Ano ang sabi? Lalapit kami kay Bishop David. Lalapit kami sa simbahan. Ano ang sinasabi? Narinig po natin lahat yun, mga kaharap kong mga kapulisan, maging mga congressman. Ano sabi sa ating telebisyon, sa ating kwan? Napakasakit po sa isang ama. Kayo po, alam ko may mga kaya na kayo. Kayo po lahat tayo ay sumusweldo. Lahat tayo nabibigyan ng kaukulan ng ating gobyerno. Pero sa isang pagdideklara ng ganitong peking war on drug, para man pinakita natin na katulad ng Colombia o ng El Salvador, na mayroong ganito talagang nangingibabaw ng pangkabuang hanap buhay na sa ating bansa. Hindi po eh. Karamihan sa atin, gusto natin magkaroon ng magandang kabuhayan, magandang ganitong mga negosyo. Kung titingnan lang po natin, ang pinakita natin, ilang taon, anong taon po? Within 6 months, ano sabi sa dyaryo, sa television, within these 6 months, lilinisin niya yung buong addiction. Ang tanong ko sa inyo, mga kapulisan at sa ating mga congressman, may nahuli bang drug lords? May nahuli bang galing sa China o kung saan pamang Poso Pilato na nagmamanufacture ng ganitong nilabanan nating droga? Meron po ba? Ito'y katanungan ng simpleng mamamayan na dumanas ng pagkawala ng isang anak na napakabait, pang-13, na gusto makatapos. Pero hindi pa pala yun doon nagtatapos. Hindi pa pala yun. Marami palang katulad ni Lenin ang nadamay o yung sinasabing collateral damage. Nung ipangalandakan po ng ating mahal na Pangulo, o yung mga collateral damage lang yan. Ano kaya ang nasa sa isip natin?
Ako hanggang ngayon, mga kapulisan, nasa Kongreso na gumagawa ng isang maayos na batas na sana naman ay bigyan natin ng kaukulang hustisya yung ganitong pangyayari sa naganap na war on drugs. At nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, maging sa kapulisan. Malaki po ang paggalang namin sa inyo, bagamat naging bahagi tayo ng ganitong war on drug at sa bahagi din po na nabuo o nagpapatuloy na pag-iimbestiga ng Committee on Human Rights. Malaki po ang aming tiwala na mabibigyan niyo kami at ng mga kapulisan ng isang makatotohanang hustisya sa panahon ng ating Pangulong PBBM. Maraming maraming pong salamat sa inyo at sana naman ang Panginoon Diyos ay mapasa atin lahat. Yun lamang po at pasensya na lang po kayo at nagiging emotional po si Tatay Rod Bayon. Hindi para sa akin, kundi bakit pina-implementa ng walang kasiguruhan yung karamihan ng mamamayan na naapektuhan ng war on drug. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po sa aking mga emosyon.
Salamat po. Naintindihan po namin kayo at salamat po sa inyong totoo sa amin.